Ayan mga kaking, ito na yung resulta ng bagyong Opong. Probinsya ng Isabel Leyte, Tabunok. Ah, gumagamit sila ng lubid para makatawid papunta dito sa kalsada, sa highway. Ayan yung mga tao. Malalim yung tubig dito mga kaking, papuntang eskwelahan ng Tabunok. Ito naman yung papuntang Palumpon. Ito naman yung sa kabila, mabaha rin mga kaking. Pero dito gawing banda ay malalim. Ay, malalim doon banda mga kaking. Ang lalim dito. Ayan nga, kagabi lang po naglandfall ang bagyong Opong. Gabi hanggang madaling araw. Ayan. Ayan mga kaking, ah, mga bahay dito sa gilid ng kalsada ng Tabunok ay nagmistola ng ilog mga kaking. Ayan o. Giniba na nga bagyong Opong. Ayan, naging ilog na yung ah, bahay dito sa Tabunok Leyte mga kaking, Isabel Leyte. Ito naman yung istong. Ayan. Ito na yung resulta ng bagyo mga kaking. Sa gawing Leyte, signal number one lang naman, pero salamat sa Diyos. Diba, naglilinis na ng kanilang mga bahay. Naabot sa baha. Ito mga kaking, magkabilang gilid nito ay uh, palayan, pero nagmistulang ilog na mga kaking. Ayan. Palayan ito. Itong gawing sa kabila, papuntang Kantuhaon ay binaha rin. Halos di makatawid mga sasakyan mga kaking. Eh, itong papuntang Isabel. Papuntang Palompon Leyte mga kaking. Binaha rin. Ayan, malalim yan doon mga kaking. Tinawid ko na doon banda. Kaya naman tawid, tawirin ng uh, e-trike. Ganitong araw ng Biyernes mga kaking ay
Kasi ka motor nila tay. Gabi taga ko nagmulbila na nakita na ko kana.
singaw na lang ito ng bagyo.
Asa man? Kani po. Oh.
Ayan. Itong itsura ng lupa sa gilid ng kalsada, maputik.
Ayan ang mga kaking. Ito, Tabunok pa rin ito mga kaking. Ito, sitsura ng uh, paligid, palayan. Umaapaw na sa kalsada mga kaking. Naging ilog ng resulta. Ayan, makatawid naman yung uh, mga motor alas nuwebe ng uh, umaga mga king. Kasi kagabi pa yung malakas na hangin at ulan dito. Kaya humu- medyo humupa na yung tubig. Ayan. Ganito yung uh, sitwasyon dito sa probinsya ng Isabel Leyte mga kaking. Sa parte ng Leyte, hindi lang dito sa Isabel Leyte, Palompon Leyte, Ormoc City, ta uh, Tacloban. Ayan, nilinis nila yung mga ano. Ayan mga kaking, kawawa naman yung palay mga kaking. Ayan. Ito naman no. Naging busay na mga kaking. Pero palayan yan, hindi yan busay. Ayan. Ah. Palayan yan, pero naging busay sa uh, kasalukuyan nila nililinis ng mga D P W H.
Wala sa tujol, katuwa kadali jol. Dagana kadali jol, kato pa padaplin.
Ayan, ang itsura. Yun, no. Lakas ng ano mga kaking. Dilubyo ng bagyong Opong. Ito gawing kanan. Naging ilog na yung bahay. Kawawa. Ito sa kabila. Um, bahay doon, kawawa yung bahay doon, no. Palusong. Dito talaga, oo. Ito ang bahay doon, kawawa yung bahay doon, no. Talagang lubog yung bahay. Yun, gawing roon, no. Bulusok na yung tubig. Ayan, naglalakad. Bahay doon sa gawing baba. Ayun, naging ilog na doon sa kabila. Ayun, no. Tapos umulan pa rin mga kaking, pero mahina na. Ay, rito, malalim dito banda, oh. May bahay doon sa baba. Ayun, bahay. Malalim pa rin dito banda mga kaking.
So, ang bahay, kawawa yung bahay, lubog. Tabunok area pa rin dito mga kaking ng Isabelite. Yung kabilaan, oh. Uy. Mga tao sa kabila. Ayun. Hanggang doon yan. Sa malawak na malawak yan. Ayan. The last one. Ito. Yung tindahan nila, naging ano na. Ayan, hanggang dito lang muna mga kaking. Ito yung update ng Isabelite. Ayan, maraming salamat sa inyong uh, suporta. Ayan. Thank you, thank you so much.